Aron pagdasig sa mga punganon, nga mga itagpamaagi, aron masolusyonan ang suliran sa tubig sa dakbayan, pag-instalar o mga rainwater catchments sa mga tagpanimay o komunidad, gipasidungan sa Lapu-Lapu City DRRMO. Gibahin kini sa dua kategorya ang individual category o community category. Mato ni Nangel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga ang matag-entry, makapakita di lang sa ilang innovative nga pamaagi sa pag sa rainwater catchment apan lakip na di unsa nila paggamit ang tubig sa uwan sa ilang pangadlaw-adlaw nga panikaisikay. Sa milabay mga buwan nagapodapod na ang Lapu-Lapu City DRRMO o mga rainwater catchment sa mga pampublikong tuhaan aron matisok sa huna-huna o kasing-kasing sa matinunan ang kamahinungdanon sa pagpundo sa tubig uwan. Matod ni Banyasya, may maayong uh, makatunan ang mga punganon nga di magsalig sa ipanghatag apan muhimo gyud og kaugalingon pamagi 20,000 pesos ang premyo alang sa mapiling individual winner ug 30,000 pesos alang sa community winner sa matag barangay ang atong target is sustainable development goal man unsaon magkontesta kung kinsang makadaog ato dayon i-replicate ato siya i-recognize sa city council ngga morning best practice